Yun mga tropa, shout out si lahat. Magandang hapon, ano oras na? So, fifty-four no. Dito tayo sa Cherry Poderama, Antipolo. Tingnan natin yung ano dito, uh, Sports Central, oh, outlet. Tara, pasukin natin ito sa likod ko. Naka eighty percent sila. Tara, let's go. Andito naman tayo sa size eight mga trops. Naka sixty percent to. Tingnan natin mga sapatos dito. O, Reebok. Nakita natin sa size, ano to? Size eight. Oh, one thousand na lang mga tropa. Oh. Reebok. Ang dami pang pipilian mga tropa dito. Ang dami solid eh. Ito, Reebok oh. Magkano lang siya? five hundred nineteen oh. Pwede na mga tropa to. five hundred nineteen. Tapos ito, Under Armour. Size eight. Magkano lang siya? Ito, nine hundred fifty. Ito na mga tropa to. Under Armour na size eight. Ito, Under Armour pa rin oh. two one. Ah, two one. two two. forty-seven fifty. Ito Nike. Tingnan natin Nike. Ayan, three, three two, ninety-seven. Nike na Air Max. Ito, tingnan natin G T nito. Size eight. Yun, three thousand na lang tropa. three thousand eight hundred eighty-eight fifty. Ayan, Reebok. Dito, mas murang yung Reebok dito eh. Ito, one one ninety na lang. Size eight to Nike. Ako sa ang presyo. Ang presyo. one eight seventy-eight. Oh, Reebok na to. Magkano lang to? one three nineteen mga tops. Eh. Ayan mga tops, size seven eh. Naka seventy percent off. Ayan, tingnan natin yung mga sapatos dito. Ito Nike, magkano na siya? one seven na lang, one seven seventeen. Ito Under Armour size seven to. Magkano na lang? one three ninety-nine. No, Under Armour pa rin mga trops. Ito Under Armour, magkano siya? one nine, one nine ninety-nine lang katropa. Size seven, ito Reebok.
nine ninety-five na siya. Oh. Reebok. Ito naman Under Armour. Magkano lang to? Tingnan natin presyo mga tropa. Mahal to, six eight, thirty-seven fifty. Wow, to. Tingnan natin yung Reebok na to. one seven fifty-eight na mga tropa. Ayan. Ito tayo sa ikot to Reebok. Magkano natin yung Reebok na to? Ito. nine hundred ninety-nine na tropa. Meron ko ng Reebok. Size seven. Ito, Skechers. Meron din dito yung Skechers. Oh. Magkano presyo? Tingnan natin. Yun, two three sixty-one, naka-list na katropa yan. seventy percent off. Ah, tingnan natin, size seven to. Yung Air Max ito. Magkano siya? two three ninety-seven fifty lang katrops. Under Armour ng kulay ano, white. No? Kaso parang ano siya, regular price. Ito Under Armour din to. one six eighteen fifty lang katropa. Under Armour, oh. Size seven. So, tingnan natin yung ano, Adidas Dorosa, no? one five ninety lang mga tropa. Ayan. Ito, ano to? Reebok, oh. Gwapo ng Reebok na to, size seven. Presyo. Presyo natin. one five ninety-nine mga tropa. Solid. Mga trops, dito naman tayo sa size nine point five. Naka seventy percent off. Tingnan natin mga sapatos dito. Ayan. Under Armour to. Magkano presyo? Tingnan natin. Kaya naka regular price dito, katropa. Ito, Reebok. Mas, mo, mas mura yung Reebok nito. one one nine thirty-eight fifty lang siya. Ito Reebok na all black. Reebok, ano pala, Under Armour, sorry. one three eighty na lang siya. Ito, Nike Air Force One, oh. Magkano lang siya? one four ninety-eight fifty mga trops. Ito pa, oh. two four Adidas. Ito, Reebok na to. Gwapo ng Reebok na to. Ito, nine hundred ninety-nine lang katropa, oh. Piso na lang para mag isang libo. Meron ka ng Reebok, oh. Ganda. Wow. Ano pa tayo ito? Under Armour din to siya. O, five thousand three hundred ninety-five fifty na lang katrops. Dati siguro ano yan. Nasa sampung libo to. Ito Skechers. Oh. Tingnan natin yung Skechers ito. Magkano yung presyo? Yun, two four four two ninety-seven fifty. Itong Adidas ng Gamoso. Tingnan natin to. Magkano siya? three thousand forty. Tapos ikot tayo. Natin ito. Adidas. two six na lang siya. Reebok one eight. Under Armour, maraming Under Armour dito mga tropa. one six eighteen fifty lang siya. Ito Under Armour pa rin siya. Pang running shoes. Mas walang presyo to. Ito ano to, Under Armour pa rin siya. one eight ninety-seven fifty na lang. Ito Reebok. Oh, ninety-nine na lang mga tropa, Reebok. Reebok wala ka tropa, Reebok. Magkano presyo nito? Walang presyo. Yun lang, walang presyo. Ito Nike. Tignan natin kung magkano presyo. Good, one five eighty lang siya. Reebok pa rin siya. Reebok. one three. one three nineteen. Ito Adidas na to. Magkano lang siya? three thousand na lang tropa. Ito pa Adidas. two seven. Adidas. Yun, dito na naman tayo sa size ten mga tropa. Naka sixty percent off. Tingnan natin yung mga sapatos dito. Ikutin natin hanggang dun. Ay, una nating spot. Isapatan natin yung Adidas. Oh. one three fifty lang mga tropa. Ito, Reebok, Reebok. Oh, nine hundred, nine hundred, nine hundred fifty-nine. Reebok, meron ka ng Reebok mga tropa. Original to. Ito Nike. Tingnan natin Nike na to. one five twenty-eight fifty. Ito, gwapo ng Under Armour to. Kaso medyo ano pa tropa, three two. thirty-five fifty. Ayan. Mas maraming Reebok dito mga tropa. one four. Yung isang Reebok, oh, nine hundred na lang piso. Piso na lang para mag one thousand. Meron ka ng Reebok na pang forma, pang running shoes, pang walking. Ito, Reebok pa rin, ano pa rin, Under Armour siya. Size ten. two thousand two hundred forty-seven fifty. Ayan. Ito, ang ganda nitong Nike na to. Magkano siya? two thousand twenty-six fifty. Ito, Mga troops, dito naman tayo sa size seven point five. Ayan o, naka eighty percent siya. Tingnan natin yung mga sapatos dito, naka eighty percent size seven point five. Ayan, tingnan natin. Ito, ano to? Under Armour. Oh. Yun, oh, four thousand nine hundred forty-five fifty. Under Armour mga tropa. Size seven. Ito, katulad ng sapatos ko to. Yun, oh, mahal pa yung sapatos pala to. four thousand fifty-seven pesos na. Oh. Size seven point five. Reebok. Ito, Reebok mga trops. Reebok pala. Tingnan natin presyo kung magkano. Yun, oh, one thousand one hundred fifty-nine. Meron ko ng Reebok na seven point five ang size ito. Under Armour. Oh. Wow, kung Under Armour pa. Tingnan natin. Yun, naka-regular price siya katropa. Ang ganda ng Under Armour na to. May zipper siya mga tropa. Tingnan natin presyo, ang presyo. Yun, oh, mura lang oh. one seven ninety-nine. Ayan mga tropa, size seven point five. Ito, may mga Adidas sila dito. Adidas two four. Ito Adidas pa rin. two thousand two hundred. Ayan mga tropa. Reebok one three nineteen. Size seven point five. Ayan mga trops. Ayan, dami pang mga tropa. Dami pipilian. May Reebok, may Under Armour, may Adidas, may Nike. Ayan. May Skechers, may Puma. Ito Puma, magkano na to? one two sixty. Ayan mga trops. seven point five ang size nito, naka eighty percent to. ninety-nine na lang. Ayan, thank you for watching mga tropa. Ay mga tropa, dito naman tayo sa size six. Ano, naka eighty percent off. Wow. Tingnan natin mga sapatos dito. Oh, may, yung mga size six din, oh, naghanap ng size six na sapatos. Patrip nyo dito, naka eighty percent mga tropa. Ito, one five ninety-eight. Ito, Under Armour na pong babae. Yun. two one eighty-eight na lang mga tropa. Ano? Yung mga tropa ito, tingnan natin to.
Skechers, oh. Yun, seven hundred mga tropa, oh. Para sa mga anak nyo. Pang regalo. Oh, daming, daming ano pa, oh. Pipilian, oh. Daming color green nito, oh. Ayan, magkano lang mga tropa to? seven hundred. Mga regalo. Ito, Under Armour, oh. Size six. one six eight, seventy-eight fifty. Ito, ang gwapo na Under Armour to. Oh, one seven ninety-nine lang mga tropa. Size six. Ito, Adidas, oh. Sa anak niyo mga tropa, oh. Pang regalo, one nine. Size six. Ayan. Ito, Adidas naman tayo. Adidas sa pang lalaki. Ito. Ano to? Under Armour ba to? Under Armour nga oh siya. one three ninety-nine. Size six. Ayan mga tropa. Ayan. eighty percent off. Ito mga tropa, tingnan natin yung naka, naka seventy percent off to. Mga sapatos ni LeBron James. Tingnan natin kung magkano. Yun oh, one six mga tropa. Ang basketball. Anong size nito? Hindi natin makita ang size. Ito pa. Ito naman, two one ninety-eight. Oh, LeBron James. Ito. Magkano man siya? Naka seventy percent. two one ninety-eight mga tropa. Daming ano, daming sizes dito mga tropa ni LeBron James. Mga trip nyo, puntahan nyo na dito sa S M Cherry, one six forty-eight fifty. Tapos ito, one thousand nine hundred na lang. Ito pa. Magkano ang presyo? Tingnan natin presyo mga tropa. Yun, one six forty-eight fifty. Ang size. Tingnan natin yung size. Yung size eight. Ito, ang gwapo nito. Ito, medyo malaki ka tropa. Naka seventy percent din ito eh. Kaso walang presyo. Yun oh, size ten.